Nyo, pagka nakagat po ng ahas, huwag matutulog sa kahit sa papag, sa bahay, kailangan sa lupa o sa damo.
Hindi ka matulog sa bahay. Oo. Sa lupa ka matulog. Oo, diyan, ganyan.
Oo, ayan.
Diyan ka lang magkubo-kubo.
Oo. Kasi mas marami ang o mas taas ang tendency na pag natulog ka sa dito, hindi ka mamatay.
Hindi. Kaya mong gamutin yan.
Ah, ayun.
Hindi na gamot ng doktor.
Oo. So hindi nyo, ibig sabihin hindi nyo ito pinapatandok o hindi nyo pinapahiran ng pero may pinapahid kayo tayo.
Hindi. Hindi nga. Hindi nga ano eh. Basta kuha ko ng ano gamot na diyan.
Basta pinapabayaan nyo lang.
Yun lang ang ano
Ano yan? Damo, dahon, parang
panghugas. Oh, itapal doon sa kagat.
tatapal nyo. Ano kayang dahon yan? Anong
Ha? Kahoy yan eh.
kahoy. Yung balat ng kahoy.
Oh.
Sabi nila tayo yung parang balat ng puno ng kasoy. Hindi.
Hindi <laughs> siya kasi
Ano kayang puno yung sinasabi yung balat ng puno na itatapal?
wala dito yun eh. Wala dito.
Oh.
Doon siguro sa dinadaanan natin doon sa Lipay mayroon.
Oo. Ano kayang tawag sa puno na yun tayo, no? Kakaibang puno yun. Kaya nakakagaling pala yun ng mga tuklaw ng ahas.
Kasi pag tinaga mo yun, puputi siya.
Ay, yung dagta.
Oh, pag tinaga mo, puputi. Mamaya, asul na siya.
Oo. Asul, oo.
Oh.
Yung puti na yun magiging asul.
Oh.
Ngayon, yung asul na yun, yun ang ipapahid.
Yun ang kahit na ano, ahas, kuha mo, yun ang tapal mo muna.
Kahit puti pa rin. Kahit puti pa.
Oh, kahit na ilaga mo siya, yung ang pangbanyos mo.
Hugas. Ginagawa niyo tayo nung natuklaw kayo. Sabihin tayo, 3 beses na kayo natuklaw na ahas.
Tatlo.
Tindi, no?
Eh!
<laughs> Ayan, oo. Talaga namang mga experience nyo sa ano tayo, no? Matitindi rin, no? Sa mga kagat ng ahas.
Kaya maraming namamatay dyan sa Mambog. Hindi nila alam ang dapat nilang takbuhan. Puro hospital.
Hospital, oo.
Pero alam mo ang hospital, nandyan ang kamatayan sa hospital. Oh. <laughs>
<laughs> Totoo naman yan. Meron din kayong
Kasi ang hospital, <clears throat> kaya pinag-aralan ko sa sarili ko ang hospital. Pwede kang buhay ng hospital, pwede kang patay ng hospital.
Opo, oo.
Pwede kang buhayin ng ilang linggo, ilang buwan, ilang taon, pero mamatay ka rin.
Yun. Mm.